Ah. Ay, bawal daw hawakan sabi ni Nena. Ay, papagalitan daw si Nitsama, papaluin daw si Nitsama may pagkahinawakan. Ayan po mga amigos, sa pagkapatuli po ng ating uh, uh, celebration ng uh, pamasko ni Kuya Raulat ng mga Pilipino. Ayan po, uh, I-ano na po natin, pagpaparti-partihin na po natin yung mga bigas at saka yung mga frozen na uh, items. Uh, ito po si Nena, na nakakatuwa naman at dinala ni Sandra dito. Uh, ayan po. Mm. Ah, kundi Sandra po her uh, Nena, ayan yung rabah. Porque eh, as, nena, ke, no kere irayi. No kere uh, umiyak daw si nena nung kakinuha ni Sandra nung lunes. Uh, at ang sabi ay, uh, ni Tia Celsa, eh, ayaw, nang, ayaw tumira ni nena doon sa may kapatid ni Sandra. Gusto niya dito. Siyempre, dito, dito, dito nakasanayan ni, ano, ni, sa, one ni one nena, one nena one na nandito yung mga kalaro niya. Kaya nga sabi ko nga kay Tia Sesa eh Ah, uh, kung gusto ni Nena dito, dito muna. Si Sandra eh, okay naman kay Sandra. Asa si Sandra ay uh, namumuhay ano? Namumuhay ah, uh, señorita. <laughs> uh, okay lang. Uh, si Tia Mami naman ay eh, maalaga talaga sa kanyang uh, apo. Ayan, natanggal na yung ano, yung mga tali. Hmm. <laughs> <laughs> Kaya preguntar. <laughs> Tinatanong ng bata, anak daw ba ni Pasensya eh? si Mamud? <laughs> Natawa si Pasensya. <laughs> Pero kamukha eh. Para magkamukha si Pasensya at si Mamud eh. Nabidad. Oh. <laughs> I'll be the dog. At syempre yun mga bata na napakakulit na kung saan yung naglalaro ng bahay-bahayan. <laughs> si Nena, si Sophie Ay, mo ko ni pangalan nito. kamo si Yama? bre? Biki. Ah, Biki. O, oh, si Biki. Maraming salamat talaga sa mga tao na ito. Kagaya ni Pasensya, uh, ni Celia, uh, ni Mamod, na kung saan eh, tumutulong sa atin. So, ayan po mga amigo. Babalikan ko po kayo mamaya at ako itutulong din. Kasi uh, maraming kailangang uh, lagyan. Ayan. Maraming plastiko ang kailangang ay, lagyan ng uh, ayusin. Parti-partihin. Balikan ko po kayo mamaya mga amigo. Uh, pag dumating na yung pamirinda natin sa mga bata dito. nagpabili ko ng bunwelo eh. Ayan ang mga masisipag na bata. At uh, Ilalagay yung mga frozen items dito para para ma-depros. Ayan. aki mismo. Porque esto igual. Aha. So igual para ala. Magkamukha kasi. wala na naman si Tia Celsa. iniwanan si iniwanan si Pasensya nag, yeah. ano yata nag uh, tinawag na yung mga tao na gustong tumanggap ng ano ng blessing Ngayon ka Mahilig ka mga talaga Africano sa paanang manok. Kaya yan, may paanang manok. Tapos merong a... Uh, Pakpak ng manok, tapos merong espalda o yung uh, likod ng manok, and then yung papak ng ano manok ang, ano, ano uh, sabi ko dagdagan kanto uh, alas uh, alas de alas de poyo kanto dos kahano? oh dalawa? dalawa yung alas de poyo Ayan yan ang ano, uh, tinanong ni Tia Mame, tinanong ko siya Mame kung ano talaga yung uh, gusto nila. Actually, ang gusto talaga nito ito, paanang manok at saka ito, yung uh, pakpak na manok. Ayan po mga amigo, tayo ay kakain po muna, tayo. ah uh, marami na pong bata dito, kaya bago po magpartihan ng mga frozen items, ayan, uh, kumain po muna ang mga bata. Pakainin po muna natin. Meron na rin po mga nakapila, ayan, na gustong tumanggap po ng blessing ng mga Pilipino. Ay, naku po si Nena. Naku, naku, laku, laku, naku, naku, nako ka, Nena, naku, oh. <laughs> Nakakatuwa si Nena. Bawal gumalaw. Oh. Bawal, lagot ka. Hmm, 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 Ha? Ay! Bawa daw hawakan, sabi ni Nena. Ha? Ay, papagalito daw si Nitsyama, papaluin daw si Nitsyama, Mame pagka hinawakan. Hmm, Dani, no, pwede tokar. Ito Oh, hindi, hindi raw hinahawakan. Hmm. Oh, yesta. Yes ta, Hmm. Ay, nako, nawotong. No, Ambehe ratin tata si inena ya. Ito talaga may pagkakaano eh. Kakulitan eh. Kain na! Media! Kain na! Media! Kain na! Media! Kain na! Media! Kain na! Kain na! Kain na! Media! Kain <laughs>

Nakikikain na rin ako. Ayun <laughs> Etong donut ng Africa eh. uh, okay. Donut ng Africa. Men kamu, Ben. Comment pa, Senta. Oy, Mamud. ako meral pasensya daw. Tara lang kada, comment. Indiro Karim, diro naka fasting si Mamud kaya kumain. Si Amir, Amir, kuwanta to kumer? Aura 5. Teka, pala. Nakalimot. Marami si Nena, o. Oh. Hawak-hawak yung isang buong donut, eh, o. Oh. Mm. Kaya si Nena. Tata, <laughs> Tata. O, oh, sarap-sarap, sabi ni Nena. Tata. <laughs> Mmm, sarap sarap. <laughs> Sine, si Nena lang masarap yung video eh oh. Iyan yo. Oh. Ay mga batang makukulit. Ah, rimar daw. Sabi ni Nena ay um, uh, uh, umayos. Pupo! Solomon! Solomon! Ay! <laughs> K'tel Solomon? Bien. Oh, Solomon. Kamino ko ako. K'tela. Bien. K'tal. La pango pa ata. <laughs> Walang turu-turu yan, oh. Aba, meron pang nakabao ng kahit kay Sophie, oh. Hoy! Don't Donut! that, Pepe. Oh! Oh, mabo, mabo, Ayan pa, natirang isa. Ubos. <laughs> <U> <laughs> Esto para kay chamame Para Gundo. Para kay Gundo ito. Don do do Mamud. Para don de para Mamud. Mamud oh. Kame. Okay. Kame. Ako na hihiya oh. Tuno ka re? para kay Nena? Oh, para kay Nena. Nena. Na, para kay. Oh, kohe. Oh, kohe. Ah! <laughs> Ganda ni nanay oh. Si, Jenny, kapatid ni Papito yan. Busog si lihiya Busog! <laughs> Sarap, Parang si Aya na rin eh. I-appreciate yung paano sila nagdadasal.